Guys, try natin dito. Grabe guys, parang nagwawala. Di lang siya masyadong pansin kasi naka-chambered muffler tayo. Pero kung naka-free flow exhaust yan, grabe guys. Iba talaga yung acceleration niya. Oh, 1.5 yung boost ko. <laughs> Grabe yung boost. 1.5. Ang taas. Ayan, so hi guys, welcome back sa panibagong vlog. Kung bago ka pa lang dito sa channel ay huwag kalimutang mag-subscribe. So kahapon, dumayo ako ng Cavite sa may Nitrofuze Garage sa may Bacoor, Cavite kasi nagpa-piping ako nung exhaust ko from downpipe to muffler doon sa likod. Ang laki ng pinagbago ng exhaust ko kasi yung flow ng hangin hindi na siya nahaharang doon sa stock na flange ko. Kasi yung exhaust ko dati, yung gumawa nun, wala silang flange. So ang nangyari, kumbaga yung stock pa rin na diameter ng butas nung stock na exhaust nitong City, yun pa rin yung kadugtong doon sa 2.5 na ano. So kumbaga maliit ng butas. Kumbaga yung buga ng turbo, hindi siya full, kaya nahaharang siya doon. So ngayon, nagpapalit tayo ng 2.5 na flange sa Nitrofuze Garage. So ngayon guys, grabe. Nagulat ako kahapon kasi paglabas ko, yung boost ng turbo ko umaabot ng 1.5. Grabe, kumbaga, wow, sobrang taas ang boost ko. So yun, ipapakita ko sa inyo kasi yung City ko talaga nagwawala eh. <laughs> Isipin mo yung 1.5 na boost, sobrang taas nun para sa 1.5 liter engine. So papakita ko lang sa inyo saglit kasi pupunta ako ng SM North para ma-vlog natin ng konti. Okay?
So yan guys, try natin mag POV drive. Ang taas ng boost nito. Grabe. Kailangan kong pihitin yung boost controller ko. Grabe, parang nagwawala yung city. Try natin mamaya pag libre. Diba? Papakita ko sa inyo. <laughs> Grabe talaga yung ano niya. Kumbaga yung flow ng hangin dun sa exhaust, mas tuloy-tuloy. Maganda na yung ano, kasi 2.5 na yung diameter niya all the way from turbo. Diba? Kaya iba yung tulin niya. Parang nagwawala yung city ko. <laughs> Kahapon nagulat ako. Yung ginawa ko last time na nagpalit ako ng floater nung tangke, ngayon okay na siya. Yan o, nasa kalahati na yung kanyang gauge. So dati kasi hindi siya dumadaan dyan. From 3/4, babagsak agad siya sa baba. Guys, try natin dito. Grabe guys, parang nagwawala. Di lang siya masyadong pansin kasi naka-chambered muffler tayo. Pero kung naka-free flow exhaust yan, grabe guys. Iba talaga yung acceleration niya.
Oh, 1.5 yung boost ko. <laughs> Grabe yung boost. 1.5. Ang taas. Pero kaya naman ng ano natin yan, internals natin kasi naka-forged internals naman tayo. So wala tayong dapat ikabahala dyan. Pero syempre, pag sobrang taas ng boost mo, maraming ibang part na sisirain talaga. Oh? <laughs> So kagandahan naman yan, kahit nagbo-boost siya ng 1.5, yung air fuel ratio natin is nasa tama pa rin. Yun yung kagandahan doon. Kahit magbago man yung boost mo, maintain lang yung ating AFR. Goods tayo dyan, safe tayo dyan. Di bali nang matakaw tayo sa gasolina, wag lang tayo masabugan. Diba? Kita nyo yung boost 1.5. Ang taas. So, malaking factor talaga yung exhaust din talaga. Pag wala sa tama yung piping natin, yun, magiging ano talaga, less power talaga pag wala sa tama yung exhaust natin. Malaking tulong din talaga ang exhaust na maganda yung piping natin. Grabe guys, matulin talaga siya. Naglagay na ako ng head strap kasi syempre ngayon, bawal hawakan ang camera habang nagda-drive ka, di ba? So bawal lang ngayon sa LTO yan. So ngayon, naglagay ako ng head strap para nagda-drive tayo, hindi natin hinahawakan yung camera natin, di ba? Yun, sobrang happy ko dito sa exhaust na ginawa ng Nitrofuze Garage. So try nyo rin. Punta kayo dun sa kanila. Tsaka maganda yung kanilang ano, trabaho talaga. Hindi nila minamadali. Ang ganda ng mga weld nila. Tsaka yung gawa, binabagay nila kung anong setup ng sasakyan. Tulad nito, turbo, pinanglalaro. So, kinapalan nila yung welding. <laughs> Grabe ba? Lalo na siguro kung naka-hood exit to. Mas matindi yung liksi niya, no? Eh ito, full exhaust to eh. Tapos naka-chambered muffler pa tayo. Eh ako, ayaw ko kasi ng sobrang ingay. Dati, nung bata-bata pa ako, nung 'di ba dati yung hindi pa to turbo, nakadalawang muffler pa nga ako dyan sa likod. <laughs> 'Di ba? Ganun talaga. Habang bagito ka pa, iba yung ano mo. Mas trip mo yung maingay, <laughs> mga ganon. Ngayon, pag nagkakaedad-edad ka na ng konti, parang naririndi ka na sa ingay eh. <laughs> Ganon ang ano. Kasi dati, gandang-ganda ako dun sa sobrang ingay ng muffler ko.
Ngayon, medyo nakakainis na siya pag nasa expressway ka. Alam mo yung nagme-maintain ka ng 3,000 to 3,500 pag cruising ka. Ang sakit sa tenga. So yun, pinapakita ko lang sa inyo yung ano, yung naging effect nung piping na ginawa ng Nitrofuze Garage. Grabe, 'di ba? Isipin mo 'yon. Paglabas ko sa shop nila kahapon, trinay kong birahin, nagwa 1.5 na yung bar dapat nito is ano lang, nasa 1 bar lang dapat yung boost nito. Siguro ito pag dinyno to, panigurado aabot ng 300 wheel. Kasi dati, pigil pa yun dati. Kasi yun nga, yung exhaust natin, 1.75 lang yung diameter nun. Ngayon, all the way 2.5 na siya. Nakakahinga ng maayos yung ating turbo, 'di ba? Guys, hanggang dito na lang yung vlog ko ngayon. Abangan nyo yung iba pa nating mga content dito sa Honda City Turbo.